Biktima rin ng habagat at bagyo mga residente ng Laguna at Tarlac, kaya sila rin ay nilingap ng Iglesia Ni Cristo. Narito ang report ni Weng de la Fuente.
Puspusan pa rin ang paghahatid ng tulong ng Iglesia Ni Cristo sa mga kababayang tinamaan ng kalamidad dulot ng malakas na pag-ulan at pagbaha na dala ng Southwest Monsoon o habagat. Sa Laguna, nagsagawa ng Lingap sa Mamamayan ang Iglesia Ni Cristo sa Biñan City at namahagi ng relief goods sa mga residente ng Barangay de la Paz at Barangay Casile. Hindi alintana ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo at nilusong ang baha para makapaghatid ng tulong sa mga naapektuhang pamilya na ang kabahayan ay lubog pa rin sa tubig baha. Nagpapasalamat naman ang mga miyembro ng I N C at mga residente dahil sa ganitong pagkakataon na nasa gitna sila ng kalamidad ay hindi sila nakakalimutan ng pamamahala ng Iglesia Ni Cristo.
Nagpapasalamat sa inyo sa ganitong pagkakataon na nasa gitna kami ng kalamidad, <laughs> hindi niyo po kami nalilimot.
Na sa ganitong mga kalamidad. Nagpapasalamat po kami ng napakarami po sa inyo.
Katuwang ng Iglesia Ni Cristo sa pamamahagi ng tulong ang Society of Communicators and Networkers o SCAN International. Sa atas din ng tagapamahalang pangkalahatan ng kapatid na Eduardo V. Manalo, nagsagawa rin ng paglingap ang Iglesia Ni Cristo sa mga pamilyang biktima ng pagbaha sa hilagang bahagi ng Tarlac. Kabilang sa hinatira ng tulong ang mga pamilyang apektado sa Gerona, Paniqui, Camiling, Mayantoc, Santa Ignacia, Moncada at San Manuel. Sa kabila ng patuloy na pagbaha, masayang nakipagkaisa sa aktibidad ang mga kaanib ng Iglesia Ni Cristo, katuwang pa rin ang SCAN International. Weng de la Fuente para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.